Isa sa maituturing na hottest love team talaga ay walang iba kundi ang DonBelle Love Team. Ngayon ay may ginagawa silang bagong series, How to Spot a Red Flag. Kaya naman ang mga fans ay masaya dahil mapapanood muli si Donny at si Belle Mariano. Pero ano tong balita na parang excited na itong si Belle Mariano na magkaroon ng baby? Ating alamin kung anong reaksyon ni Donny Pangilinan. Wala na talagang makakapantay ngayon sa kasikatan ni Belle Mariano at Donny Pangilinan dahil isa sila sa pinaka A-lister na ngayon ng A B S C B N. Kabila-kabila ang kanilang mga proyekto at endorsement. Pero ang tanong ng bayan, kinikilig pa ba sila sa isa't isa? Ayon nga kay Donny, syempre ang kilig hindi na yun nire-rehearse dahil nafe-feel naman namin talaga ang pagkakilig sa isa't isa. Dapat maramdaman yun, ayon pa kay Donny. During the press conference ng kanilang original series na How to Spot a Red Flag, ay tinanong ang dalawa. Inamin nga ni Donny na ang pagkakilig nila sa isa't isa ni Belle ay natural lang yon at hindi yun finifake dahil yun talagang nararamdaman namin sa isa't isa. Kaya naman ang tanong ng mga reporters, kayo na nga ba sa totoong buhay? Ngumiti lamang ang dalawa at ang sabi nga ni Belle ay, I'm just so grateful that I have him in my life. Pero ayon nga sa mga netizens ay obvious naman na may pagtingin at pagmamahalan sa dalawa. Kita naman dito, minamassage ni Donny ang likod ni Belle. Kung magkaibigan lang yan ay hindi ganun ang gagawin nila. Hindi lamang yon, sabi ng mga netizens ay obvious na obvious na meron talaga silang feeling sa isa't isa. Baka nililihim lang ng dalawa ang kanilang relasyon dahil si Belle ay namataan na spotted sa bahay ng mga Pangilinan during their reunion. Ayon nga sa mga netizens ay hindi iimbitahin si Belle kung hindi special si Belle sa pamilya Pangilinan. At obvious naman kahit hindi magsalita ang dalawa na sila na talaga. At meron nga nakapagsabi na year twenty twenty-two ay talagang sila na nga daw ay magkarelasyon na.
At ang nakakatuwa pa ang nagtrending na video kung saan ay may kalong-kalong na baby itong si Belle Mariano at tinuturuan pa nga ni Donny ng align ang bata at nag-a-align naman ang sanggol. O diba, para silang happy family. Ang sabi nga ng netizens ay nagpa-practice na yata si Belle kung paano mag-alaga ng baby. O diba, bagay talaga sila. Sana sila na ang magkatuluyan sa bandang huli, kaya abangan na lang natin.